And guys, good morning. Welcome back sa ating panibagong vlog. For today's video guys, may sasadyain tayong sasakyan dito sa may Ilocos Norte. Titignan natin guys kung sasama.
Mamamiyala. Basta nga sa tinapin sa nga nagadating big bike na.
Kasi na kasi na pulos na tanamutan. Nalawag kiti natin pinakita ko.
Wala yun na. Mintaga, amo patulong ako. Anda na alaan dyan di Ano at least makita di rumor.
Ngompa.
Ayan.
Talaga nga dati sumpukan tinaputin.
Dito na tayo sa Arco ng Ilocos Norte guys. Lapit na tayo.
Data dito mismo pagbaba. Tentirotonda ko naman.
Ay sige ma'am, ta.
Eh, bagam ta uh, kikita tayo di si
Yan guys, dito na tayo sa Laoag. Check natin yung sasakyan guys. Guys, nagbabayaran na guys. Yan si sir at si ma'am. <laughs> Yan guys, sasama sa atin yung pick up na tinignan natin dito sa Laoag.
Si Y T.
Y T, Y T. Y T yung pangalan niya. <laughs>
Y T.
Okay.
Ay, di ko pa.
Yan, sumama si Y T, pauwi ng Ilocos Sur. Yan guys, pauwi na tayo. Ako na yung nag-drive dito sa Everest. Sumama sa Ilocos Sur si Y T guys. Yan. Yan guys, dito na tayo sa may bantay. At nagabihan na tayo sa daan. Traffic na dito. Uwian na ng mga estudyante at ng mga employees.
Tawagan tayo ni mas Master Matbagan.
Yan guys, nakauwi na dito sa Ilocos Sur. Ito ang Y T.